Paano mo nakikilala ang mga random na aktibidad bilang mga senyales mula sa Diyos? Paano mo malalaman kung may sinusubukan ang Diyos na makipag-usap sa iyo? Kung sa tingin mo ay narinig mo na ang tinig ng Diyos, ano ang iyong ebidensya? Kapag ang Diyos ay nagsasalita, sinusuportahan niya ito ng mga palatandaan. Responsibilidad mong malaman kung paano makilala ang kanyang boses at kung ano ang kanyang sinasabi. Malalaman mo ito sa pamamagitan ng ilang mga bagay na kasunod ng pangyayaring ito. Sa makatuwid, ngayon ay ibabahagi ko ang 5 bagay na makikita mo kapag nagpadala ang Diyos sa iyo ng isang tanda. Ang 5 bagay na ito ang kailangan mong kumpirmahin kung totoong nakipag-usap sa iyo ang Diyos. Gayun din, matututunan mo kung paano tumugon ng naaayon sa susi sa kung ano ang sinasabi o ginagawa ng Diyos sa gayong mga sandali sa iyong buhay. Umupo habang inilalahad ko ang malalalim na paghahayag mula sa salita ng Diyos. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang isipan ng isang tao ay puno ng iba't ibang tinig, ang mga kaisipang nabuo niya, ang bulong ng dyablo, at ang gumagabay na tinig ng Diyos. Ang tatlong occupant na ito ay may mahalagang papel sa paghubog ng panloob na tanawin ng pag-isip ng isang tao. Ang malaking problema ay, paano pag-iba ng tao ang boses ng Diyos sa boses ng dyablo? Paano niya malalaman kung random lang ang iniisip niya? Ito ay napakasimple. Ang tinig ng Diyos ay karaniwang nakaback up ng isang tanda. Ilang bagay ang mangyayari kapag siya ay tunay na nakikipag-usap sa iyo. Dapat mong bigyang pansin ang mga ito upang maiwasan ang paghahalo ng mga bagay. Kaya, ano ang mga bagay na ito? Numero 1, ang narinig mo ay makakaayon sa iyong mga pisikal na katotohanan. Hindi kailanman magsisinungaling ang Diyos. Kung kinausap ka niya, mangyayari ito. Ito ay isang paraan upang makilala ang isang tunay na propeta sa isang huwad. Kapag ang Diyos ay nagsalita sa pamamagitan ng isang propeta, ang salitang iyon ay magiging isang katotohanan. Gayunpaman, kapag ang isang huwad na propeta ay nag-isip ng isang hula sa kanyang isipan, hinding-hindi mangyayari iyon. Ito ay sang-ayon sa Biblia sa Deuteronomio 18 oras 21 minuto negatibo 22, maaari ninyong sabihin sa inyong sarili, paano namin malalaman kung hindi nagsalita ang Panginoon? Kung ang ipinahayag ng isang propeta sa pangalan ng Panginoon ay hindi naganap o nagkatotoo, iyon ay isang mensahe na hindi sinabi ng Panginoon ng may pagmamataas, kaya huwag kayong mabahala. Kaya, kapag naramdaman mo ang isang bagay sa iyong espiritu at nangyari ito sa eksaktong paraan, nagpadala ang Diyos sa iyo ng isang tanda upang kumpirmahin ang kanyang mga salita.
Maaari kang gumawa ng isang bagay sa iyong isip, gayunpaman, wala kang kontrol sa kung ano ang nangyayari sa labas ng iyong isip, ang Diyos lamang ang makakagawa niyan. Ngunit kung ang iyong naririnig ay hindi pisikal na nakikita, ang Diyos ay hindi nagsalita sa iyo, maaaring ito ay isang random na pag-isip. Maraming pagkakataon sa Biblia. Isang mahalagang pangyayari ang nangyari sa Gawa 1:0, 9-30. Si Pedro, isang apostol ni Kristo, ay pumunta sa bubong ng kanyang bahay upang manalangin. Pagkatapos magdasal, nagutom siya. Habang sila ay naghahanda ng pagkain, si Apostol Pedro ay nahulog sa ulirat. Nakita niyang bukas ang langit at lumabas mula rito ang isang malapad na kumot. Sa sheet, nakita ng apostol ang mga reptilya, ibon, at lahat ng uri ng mga hayop na may apat na paa. Isang tinig ang nagsabi kay Pedro na umupo at kumain, gayunpaman, tumanggi si Pedro, na nagsasabi na hindi pa siya nakakain ng anumang maruming hayop. Ito ay totoo, nakaugalian sa mga Hudyo na hindi kainin ang mga hayop na ito ayon sa batas ni Moises. Ngunit pagkatapos ay sinabi ng tinig kay Pedro na hindi niya dapat tawaging marumi ang ginawang malinis ng Diyos. Ang pangitaing ito ay naulit ng tatlong beses bago nagising si Pedro mula sa kanyang ulirat. Nagsimula siyang mag-isip tungkol sa kahulugan ng pangitain. Hindi niya alam na ang isang lalaking tinatawag na Cornelius, isang Gentil, ay nananalangin at nananabik para sa kaligtasan ni Kristo. Kaya, nang ipaliwanag ng tatlong lalaking lumapit kay Pedro ang kanilang misyon, naunawaan ni Pedro ang kanyang pangitain. Dapat siyang mangaral sa pamilyang Hentil ng walang pag-aalinlangan. Kaya naman, nagkatotoo ang kanyang nakita. Isa pang pagkakataon ang nangyari sa aklat ng 2 ni Kings 7, 1-4. Nagkaroon ng taggutom sa lupain ng Israel. Napakalubha ng taggutom na ito kaya kinain ng mga lalaki at babae ang kanilang mga anak. Nang hindi na makayanan ng hari ang sitwasyon, galit siyang pumunta kay Eliseo. Pagkatapos ay ipinropesya ni Eliseo na bibili sila ng isang sih ng pinakamainam na harina sa isang siklo at dalawang sih ng sebada sa isang siklo. Nangangahulugan lamang ito na ang pagkain ay magiging sagana sa lupain, magiging mura ito na lahat ay kayang bilhin ito. Ang hari at ang kanyang opisyal ay hindi makapaniwala sa hula. Gayunpaman, sinuportahan ito ng Diyos ng isang tanda, gumamit siya ng apat na ketongin upang makagawa ng isang himala. Kinabukasan, natupad ang hula ni Eliseo. Ito ay isang tanda na ang Diyos ay nagsalita sa pamamagitan niya. Kaya, kapag nananalangin ka para sa isang pambihirang tagumpay at sinabi sa iyo ng Diyos na huwag mag-alala, manatiling cool, magpapakita ito. Ang pagpapahayag na ito ay para patuloy kang magtiwala sa Kanya.
Hawakan mo yan sa puso mo. Kapag nakarinig ka ng boses at nangyari ito sa pisikal na kaharian, iyon ay ang Diyos na nagpapakita sa iyo ng isang tanda. Bilang dalawa, isang mahalagang kaganapan na may kaugnayan sa kung ano ang iyong itinanong sa Diyos ay mangyayari. Ito ay lubos na naugnay sa unang bagay na makikita mo, gayunpaman, ito ay magiging isang pangunahing kaganapan. Sasagutin ng kaganapang ito ang iyong kahilingan, aayusin nito ang iyong mga katanungan. Ito ay upang pagtibayin ang kanyang kontrol sa lahat ng mga pangyayari. Dinadala niya ang malaking kaganapang ito sa unahan upang ipahayag ang kanyang kalooban. Halimbawa, maaari kang manalangin sa Diyos para sa kanyang kalooban sa iyong tahanan. Marahil ay iniwan ka ng iyong asawa na mag-isa upang magsilbi sa mga bata. Kapag nananalangin ka sa Diyos, baka i-orchestrate niya ang iyong asawa na biglang sumulpot sa iyong pintuan, humihingi ng tawad. Ito ay isang senyales na nais ng Diyos na magpatuloy ang relasyon. Sa kabilang banda, maaaring hindi niya payagan ang iyong asawa na bumalik sa isang tiyak na panahon. Ito ang kanyang kalooban at kailangan mong sundin ito. Baka may gusto siyang ilabas sa buhay mo. Maaaring kahit na ikaw ay nagdarasal para sa paggaling ng iyong mga mahal sa buhay. Maaaring siya ay nakikipaglaban sa isang malalang sakit. Sa iyo ay manalangin, gayunpaman, malaya ang Diyos na magpasya sa kahihinatnan ng buhay ng tao. Kung pipiliin niya, maaari siyang magpasya na hayaang mabuhay ang tao. Ito ay magiging isang senyales na siya ay sumang-ayon sa iyo sa usapin. Ngunit pagkatapos ay maaari siyang magpasya na iuwi ang tao, kailangan mong tingnan ito bilang kalooban ng Diyos. Ito ay isang senyales na siya ay may iba pang mga plano sa labas ng iyong kahilingan. Maaaring nagdadasal ka na sana ay ikonekta ka ng Diyos sa iyong katulong sa kapalaran, pagkatapos ay makatanggap ka ng imbitasyon sa isang kaganapan o makakita ng pagkakataon online, maaaring ito ang link sa iyong sagot. Kunin ito bilang tanda, maaaring ikonekta ka ng Diyos sa iyong katulong sa kapalaran sa pamamagitan ng ganitong paraan. Isang mahalagang pangyayari ang nangyari sa aklat ng Juan 13 oras 21 minuto negatibo 28. Si Jesus ay nakikipag-usap sa kanyang mga alagad, biglang sabi niya na isa sa kanila ang magtatraidor sa kanya. Nataranta ang mga alagad. Bumulong si Simon kay Juan, ang minamahal, upang tanungin si Jesus kung sino ang individual. Lumapit si Juan kay Jesus at nagtanong. Sinabi ni Jesus sa Juan 13 oras 26 minuto, "Ito ang bibigyan ko ng kapirasong tinapay kapag nasawsaw ko na ito sa pinggan." Pagkatapos, isinawsaw niya ang kapirasong tinapay at ibinigay kay Judas na anak ni Simon Iscariot.
Ang mahalagang pangyayaring ito ay tugon sa tanong ni John. Kahit na hindi naunawaan ng ibang mga disipulo kung bakit ibinigay ni Jesus ang tinapay kay Judas, naunawaan ni Juan. Sagot nito sa tanong niya. Kaya't maging mapagmatyag habang nananalangin, kapag ang isang makabuluhang kaganapan ay tila katumbas ng iyong kahilingan sa panalangin, iyon ay ang Diyos na nagpapakita sa iyo ng isang tanda. Bilang tatlo, kapag ang salita ng Diyos ay nagtuturo ng katotohanan na dapat mong gamitin sa isang tiyak na sitwasyon. Hindi inaasahan ng Diyos na babasahin mo lang ang kanyang salita, at pagkatapos ay tuturuan mo sila. Ang layunin ng salita ay para sa iyo na mag-internalize at kumilos sa tamang sitwasyon. Kaya kapag nabasa mo ang salita ng Diyos, inaasahan niyang gagamitin mo ito sa tamang konteksto. Kapag lumitaw ang isang sitwasyon na kaayon ng salitang iyan, inaasahan ng Diyos na maaalala at gagawin mo ang kanyang sinabi. Halimbawa, sinabi ni Jesus sa Mateo 26:53 tandang bawas 54, "Sa palagay mo ba ay hindi ako makatawag sa aking Ama at kaagad niyang ibibigay sa akin ang higit sa 12 hukbo ng mga anghel?" Ngunit paano matutupad ang kasulatan na nagsasabi nito? Kailangang mangyari sa ganitong paraan. Si Jesus ay may kapangyarihang magpahayag ng apoy sa mga bumihag sa kanya, gayunpaman, alam niyang ang paggawa nito ay hindi naayon sa katotohanan mula sa mga banal na kasulatan. Itinatag na ng salita ng Diyos na ipapako siya ng mga tao sa krus, kaya ang pagdating upang hulihin siya sa sandaling iyon ay tanda na malapit nang matupad ang salita ng Diyos. Itinuro ni Apostol Pablo ang malalim na katotohanan sa 1 Korinto 8:4-13. Tinanong ng mga taga-Korinto kung tama bang kumain ng pagkaing inihain sa mga Diyos-Diyosan. Sinabi ni Apostol Pablo na bilang isang Kristiyano, alam mong walang ibang mga Diyos maliban sa buhay na Diyos. Sa makatuwid, kapag ang mga tao ay nag-aalok ng pagkain sa mga Diyos-Diyosan, ito ay walang anumang espiritual na implikasyon. Ito ay pagkain lamang. Kaya para sa isang tao na nakakaunawa sa katotohanang ito, malaya siyang kumain. Ngunit pagkatapos ay sinabi ni Apostol Pablo na hindi lahat ay may ganitong pagkaunawa. Kung kakain sila ng mga pagkaing inihain sa mga Diyos-Diyosan, maaaring maramdaman nilang sumama rin sila sa pagsamba sa Diyos. Iyon ay dahil nakikita pa rin nila ito bilang isang Diyos. Para sa ganitong uri ng mga tao, sinabi ni Apostol Pablo na mas mabuting huwag kumain. Ang taong may kaalaman ay hindi dapat kumain sa templo ng Diyos dahil sa mga kapatid na mahina ang budhi. Maaaring makaapekto ito sa kanilang pananampalataya kay Jesus. Masama ang pakiramdam nila na ang isang taong may kaalaman ay nasasangkot din sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pagkatapos ay napagpasyahan niya na kung ang pagkain ay magpapabagsak sa kanyang kapatid, mas gugustuhin niyang hindi kumain.
Ano ang punto dito? Kung alam mo ang salita ng Diyos, alam mong walang kahulugan ang pagkaing inihain sa mga Diyos-Diyosan, malaya kang makakain. Gayunpaman, kung ito ay magpapatisod sa isang kapatid, ito ay isang palatandaan na hindi ka dapat kumain. Kaya dapat mong tiyakin na ilalapat mo ang salita ng Diyos sa angkop na sitwasyon. Bilang apat, kapag may mga bagay na nangyari, ang epekto mismo ay isang tanda mula sa Diyos. Natutuhan natin ang sanhi at bunga ng tuntunin mula sa banal na kasulatan, ibig sabihin, kapag gumawa ka ng isang bagay, dapat sundin ang epekto ng iyong mga aksyon. Halimbawa, itinuturo ng aklat ng mga kawikaan na ang gantimpala ng katamaran ay kahirapan. Kaya kapag tumanggi kang magtrabaho ng husto, ang epekto ay kahirapan. Sinasabi rin nito, magbigay at ikaw ay tatanggap, ibig sabihin, anumang oras na magbibigay ka ng isang bagay, mas marami ang darating sa iyo. Ito ang batas ng paghahasik at pag-aani. Kapag nakakita ka ng isang tao na naglalakad sa isang direksyon na hinulaan na ng Biblia ang katapusan nito, ito ay isang senyales na ang tao ay aani ng mga bunga ng kanilang aksyon. Sinasabi ng Biblia na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, kaya anuman ang iyong katalinuhan, ang Diyos ay nagsalita na tungkol sa kasalanan. Kung hindi ka magsisi, ang kamatayan ay kumakatok sa iyong pintuan. Kaya sikaping bantayan ang iyong mga hakbang, alamin kung ano ang sinabi ng Biblia tungkol sa ilang bagay sa buhay. Ang isang mahalagang halimbawa ay ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Sa aklat ng Mateo Kabanata 24, hiniling ng kanyang mga alagad ang mga tanda ng kanyang pagbabalik. Pagkatapos ay sinabi ni Jesus sa kanila ang mga pangyayaring mangyayari bago ang kanyang maringal na pagbabalik sa lupa. Kapag sinimulan nating makita ang mga palatandaang ito, dapat nating malaman na babalik siya sa lalong madaling panahon. At ngayong nagsimula na tayong makakita ng mga palatandaan, kailangan nating panghawakan ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Bakit? Si Jesus ay malapit nang bumalik. Bilang limang, ang tanda ng Diyos ay hahantong lamang sa kalinawan at hindi pagkalito. Ito ang pinakahuling linya ng lahat ng ginagawa ng Diyos. Hindi siya ang may akda ng kalituhan, lagi kanyang akayin sa tuwid at malinaw na landas. Hindi siya natutuwa sa pagbibigay sa iyo ng senyales na hindi mo maintindihan. Kahit na gawin niya, ipapaliwanag niya ito sa iyo. Nang sabihin ng anghel kay Maria na siya ay magbubuntis at manganganak ng isang bata, siya ay natigilan. Paano ito, tanong niya, kung hindi pa siya nakakakilala ng lalaki? Ngunit hindi siya iniwan ng anghel sa isang estado ng kalituhan, ipinaliwanag niya kung paano siya mabubuntis at ang mga mangyayari.
Ganyan sa Diyos, ipapaliwanag niya ang lahat ng kailangan mong malaman. Ngunit kung nakakita ka ng isang tanda at hindi mo ito naiintindihan, ito ay hindi mula sa Diyos, at wala siyang sasabihin tungkol dito dahil hindi siya ang may likha. Gayunpaman, kung kulang ka sa karunungan sa espiritual na mga bagay, maaari kang magtanong palagi. Sinasabi sa James 1:5, kung ang sinuman sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, humingi kayo sa Diyos, na nagbibigay ng sagana sa lahat ng hindi nasusumpungan, at ito ay ibibigay sa inyo. Kaya kailangan mong humingi at ibibigay ito sa iyo ng Diyos. Panghuli, kailangan mong malaman kung anong mga palatandaan ang aasahan mula sa Diyos. Magagawa ng Diyos ang mga tanda at kababalaghan, ito ay mga himala na kanyang ginagawa depende sa kanyang kalooban. Maaari mong palaging ipagdasal ang mga palatandaang ito kapag kailangan mo ang mga ito, gayunpaman, hindi mo dapat itulak ang Diyos o tanungin siya para sa hindi pagganap ng mga ito sa iyong buhay. Binibigyan niya sila sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Ang mga uri ng mga tanda na dapat mong laging asahan mula sa Diyos ay yaong magpapatibay sa kanyang salita, sila yung magpapaganda sa iyo sa relasyon mo sa Kanya. Kapag sinunod mo siya, asahan mong makikita ang gantimpala ng pagsunod. Ngayon, kapag sinimulan mong makita ang mga palatandaang ito, ano ang dapat mong gawin? Una, hindi mo sila dapat pagdudahan, hindi kailanman sasabihin ng Diyos ang hindi niya gagawin, hindi siya sinungaling. Kaya kapag siya ay nagsalita at nakita mo ang tanda, dapat mong paniwalaan ito, at kung ito ay negatibo, dapat mong tanggapin ito bilang kanyang kalooban. Hindi nito dapat baguhin ang iyong pananampalataya sa Diyos, dapat kang manatiling matatag gaya ng dati. Kung gayon, kung ang tanging maririnig mo ay ang kanyang tinig na walang mga palatandaan, dapat kang manatiling matyaga hanggang sa mahayag ang mga palatandaan. Maaaring nagdadasal ka para sa isang pambihirang tagumpay, ngunit tila lumalala ang iyong sitwasyon. Dapat kang patuloy na maghintay sa Diyos, sasagutin niya ang iyong mga panalangin hangga't nananatili kang tapat sa Kanya. At tandaan, sa lahat ng ginagawa mo may kahihinatnan. Kaya siguraduhing mamuhay ka ng tama para palagi mong makita ang mga tamang palatandaan. Kung ikaw ang uri na mahilig gumawa ng masama, hindi ka dapat umasa ng kapayapaan. Sinabi ng Biblia na walang kapayapaan para sa masasama. Gayunpaman, kung nalulugod kang tumulong sa mahihirap, pakikinggan ng Diyos kapag umiiyak ka. Mamuhay ng tama para matamasa mo ang mga benepisyo. Dapat ka ring maging madasalin, huwag magsasawa na hanapin ang mukha ng Diyos at pag-aralan ang kanyang salita. Habang ginagawa mo ito, mas naaalala ka niya, gagawin niyang perpekto ang lahat ng may kinalaman sa iyo. Habang patuloy mong hinahanap ang kanyang mukha, manatili sa lihim na lugar at manatiling nakatuon sa Diyos, malapit na ang katuparan ng kanyang pangako.
Ngayon manalangin tayo. Ama sa langit, salamat sa iyong salita. Pinagpapala ko ang iyong pangalan para sa iyong awa, biyaya, at kapayapaan. Salamat sa pagpapakita sa akin kung paano kumpirmahin ang iyong boses. Humihingi ako ng awa sa lahat ng aking pagkukulang, maawa ka sa akin, huwag mo akong hayaang magkaroon ng mga mapanirang palatandaan sa aking sarili. Tulungan akong manatiling nakatuon sa iyong mga paraan at iyong kalooban, bigyan mo ako ng kapangyarihan na laging lumakad sa liwanag ng iyong salita. Panginoon, mangyari nawa ang iyong salita sa aking buhay. Sinabi ng salmista na ang salita mo ay lampara sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Sa makatwid, hayaang liwanagan ng iyong salita ang aking landas. Nagsalita ka ng mabubuting bagay tungkol sa aking buhay, mangyaring hayaan ang mga palatandaan na sundin, hayaan mo akong makita ang mga ito sa aking buhay. Mayroon bang anumang hadlang sa aking mga sagot, Panginoon? Ipadala ang iyong anghel ng digmaan laban sa gayong mga hadlang. Si Daniel ay nanalangin at nag-ayuno, narinig mo siya at ipinadala ang gantimpala ng kanyang mga panalangin. Gayunpaman, napigilan ng prinsipe ng Persya ang tandang ito mula sa pagpapakita, sinugo mo ang anghel ng digmaan, at tinanggap ni Daniel ang kanyang mga sagot. Mangyaring gawin ito sa aking buhay ngayon, Panginoon. Hindi ko isasama ang aking sarili sa kung ano ang idudulot ng iyong galit sa aking buhay. Para sa bawat aksyon, may kahihinatnan, hindi ako dapat gumawa ng mga maling bagay na makakaapekto sa aking buhay. Panatilihin ang aking mga paa sa iyong salita, tulungan mo akong laging alalahanin ang katotohanan sa iyong salita at kumilos ng naayon. Hindi ko dapat gamitin sa maling paraan ang aking kalayaan kay Kristo, kailangan ko ng karunungan upang maunawaan ang mga espiritual na bagay. Sinabi mong dapat akong humingi, at ako ay tatanggap, kaya naman hinihiling ko, pagpalain mo ako ng banal na karunungan. Naiintindihan ko ang mahahalagang kaganapan na nagpapatunay sa iyong salita. Bigyan mo ako ng karunungan na mag-ingat kapag binabalaan mo ako, hindi ako dapat maging matigas ang ulo at mayabang. Panginoon, tulungan mo akong huwag balewalain ang iyong mga palatandaan kapag ipinadala mo ang mga ito, ngunit parangalan sila. Hayaang manatili sa akin ang iyong presensya, panatilihing aktibo ang aking espiritual na mga mata at tainga. Salamat, Ama, dahil alam kong sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, tandaan na pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga paghahayag mula sa salita ng Diyos. See you sa susunod na video.